Walang hiya ka!
Putang ina.
May araw ka rin!
Hmm. <laughs>
Mabubulok ka sa impyerno!
Putang ina, ang galing. <laughs> Walang hiya ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno, putang ina mo!
Pa! Nag-message sa akin si, ano, si Mama Oj.
Mama Og.
Si Mama Oj, yung, oo.
Si Oji. Oh, ano sasabi?
Gusto ko mag-workshop.
Sasama ko sa kanya?
Tinitignan ko sarili ko, oh, na ano-ano. Mag-workshop ako, yung, ano, yung may mga arte-arte, ano, acting workshop.
<laughs> Kaya mo yun?
Oo.
Oh. <laughs>
Kala mo naman sa akin, walang ano, ikaw, ako, ikaw wala kang talent, ako meron ako.
Todo ka lang sa akin, tangina ka eh.
Ako, dali, ano, pahawak mo nga, hawakan mo.
Kaya ka na. Yan. O, paano ganyan?
May linyang sasabihin kasi doon, ganito mo.
Yan. Ayan o. Yan. Tangina, <laughs> ayun pa.
May araw ka din! Mabubulok ka sa... Saan yun? <laughs> Sa impyerno.
<laughs> Tangina mo.
Ulit. O, take two, take two, take two.
<laughs> Okay, game.
Itutok mo sa akin. Yan, itutok mo.
Nakatutok eh, eh, <laughs>
Walang hiya ka!
Oh, putang ina.
May araw ka rin!
Oh, oh.
Mabubulok ka sa impyerno!
Oh, putang ina ako.
Ah?
<laughs> Galing ah. Putang ina. Ayos pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Putang ina mo ka.
Ginagawa mo <laughs> naman ako ano eh.
<laughs> Isa pa, isa pa. Hindi.
Walang hiya ka!
Putang ina.
May araw ka rin!
Hmm.
Ah!
Putang ina.
May araw ka rin!
Hmm. <laughs>
Mabubulok ka sa impyerno!
Putang ina, ang galing. <laughs> Ang galing ng putang ina mo.
Ikaw naman, mama, ikaw naman. Ah, ikaw naman, dali, game.
Tang ina ka.
Ikaw naman.
Ako naman?
Teka lang, lipat ko lang. Lipat ko lang yung camera.
Ang ina yan.
Lipat ko sa'yo, ayan. Mukhang pangit ata ako dun sa ginawa mo eh.
Ay, putang ina mo.
Galang, ganun. Ano sabi, ano sabihin?
Oo.
May ar- walang hiya ka, may araw ka din.
Walang hiya ka! Sige. May araw ka rin. Mabubulok ka sa impyerno, putang ina mo! Mabubulok ka sa impyerno, putang ina mo!
<laughs>
<laughs>
Dinagdagan mo naman yung, yung line.
Siyempre.
Oo, oh, okay.
Okay.
Oh, kunyari nakita mo, galit na galit ka sa akin.
Oh, game. Mm.
Oh, dahil para matuto ako sa'yo.
Oh, sige.
Oh, galit na galit ka sa akin. Go.
Walang hiya ka. Mabubulok ka sa impyerno, putang ina mo!
Ah, hindi.
Lumayas ka na rito, ina mo.
Ako, walang hiya ka, may araw ka rin. Ganun lang.
May araw ka ba?
Gaganunin kita, oh, gaganunin kita, tatapik kita.
Oh, walang hiya ka, may araw ka rin. Oh.
Oh, pag tinapik kita ha, pag tinapik kita, ganun agad yung gagawin ha.
Okay.
Oh, ano ka muna, internalize ko muna.
Game. Okay.
Ipunin mo lahat yung ano, kunyari, galit na galit, galit na galit.
Okay, okay, okay. Okay.
Oh, one, oo.
Walang hiya ka. Mabubulok ka rin sa...
Ay, wala, hindi ko nakikita sa ano.
Ano, ano?
Hindi ko nakikita sa mukha eh.
Mga galit, yung galit?
Oo, galit na galit. Huwag ka tumawa, walang hiya ka, may araw ka din.
Hindi.
One. Oh.
Walang hiya ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno, putang ina mo!
Bakit may mura?
<laughs>
Walang kwenta. Hindi ko na nakita yung galit. Gusto ko, oo, gusto ko yung galit, ano.
Tang ina eh. Galit na galit na nga eh, putang ina. May pang galit na galit na nga eh, putang ina.
Pagalit!
May pang yung galit ko eh.
Pagalit! Galit! Galit! Ano mo?
Putang ina, ma-high blood ako sa galit mo eh. Tang ina mo eh.
<laughs> Ayop ka eh. Tang ina ka, sobrang, sobrang galit lang eh.
Oh.
Tang ina ka eh.
Oh, oh ha? Oh, game. One. Oh, go.
Putang ina ka, walang hiya ka. May araw ka rin, putang ina mo. Mabubulok ka sa impyerno! Putang ina mo! Putang ina ka, ayos na. <laughs> Ayos na. <laughs> Gago.
Mama Ogs, ano ba? Pasado ba to o ano? <laughs> Wala eh. Kulang no. Kulang sa tapik. Kulang sa tapik.
Ina mo lang, tang ina mo. Ayos ka.